Hold me close. Kiss me. Kiss me now. Kiss me there. Kiss me. Body burns. Feels so good. Body burns. Ah, yeah. Feels so good. Body burns. Body burns. Body burns. Oh, yeah. So hold me close. Kiss me. Kiss me now. Kiss me there. Kiss me. Hold me close. Kiss me. Kiss me now. Kiss me there. Kiss me.
Body burns. Body burns. Body burns. Hold me close. Kiss me. Kiss me now. Kiss me there. Kiss me. Body burns. Feels so good. Body burns. Ah, yeah. Feels so good.
Body burns. Body burns. Body burns.
Tol, may gusto ka bang sabihin sa isang tao na hindi mo kayang sabihin ng diretsahan? Call ka lang kay Tita Lara at siya na ang bahala dyan. Pakinggan ang programang Call Ka Lang alas diyes ng gabi dito sa ninety-three point nine I F M. Ay, narinig ko na yarn!
May gusto ka bang aminin? O gustong sabihin? Pwede rin kitang tulungan sa mga bagay na hindi mo masabi ng diretsahan. Ano pang hinihintay mo? Call ka lang! ninety-three point nine I F M, ay, narinig ko na yarn. Magandang magandang gabi mga idol. Kasama niyo pa rin ang inyong pambansan T, pambansan Tita, Tita Lara. At welcome naman sa ating programang Call Ka Lang mga idol. Sa lahat ng mga may, may mga gustong i-share, gustong aminin, sabihin, o baka naman meron kang mensahe sa isang tao pero hindi mo masabi ng diretsahan, ako na ang bahala dyan. Tumawag ka lang mga idol sa ating hotline numbers eight five eight four five five four five or zero nine nine five four eight two one eight six seven. And actually, pwedeng-pwede rin kayong tumawag sa aking Facebook page, mga idol. Hanapin lamang D J Lara or at D J Lara nine three nine I F M. At ngayon, kasama natin sa linya ang ating first caller for tonight. Hello!
Hello po, Tita Lara.
Hi! Magandang gabi! Ang saya-saya naman ng tono ng boses mo.
Hello po.
<laughs> Ano pangalan mo?
Ako po si M M.
M M. Taga saan ka, M M?
Taga Laguna po.
Taga Laguna. M M ng Laguna. Ano bang pinagkakaabalan mo sa buhay, M M?
Ano lang po, trabaho, tulog, lo, jowa.
Ay.
Sorry.
Wow! <laughs> Trabaho, tulog, jowa. Ayun. Ang sarap naman ng buhay mo. <laughs> Trabaho, tulog, jowa lang.
<laughs>
Okay, sige. M M, tumawag ka dahil meron kang gustong i-share. Ano ba yon?
Ano po eh, gusto ko po kasi ano, nahiya po ako. Gusto ko po mangutang sa jowa ko kasi di ko po masabi. Pwede kayo na lang po ba?
<laughs> Ako, ako mangungutang para sa jowa mo. Bakit ka mangungutang?
Opo, eh kasi
Ano bang ano, ano bang, uh, ano bang pagkakagastusan mo? Bakit ka mangungutang?
pang ano po sana, pang travel.
Pang-travel? Saan mo ba gustong pumunta?
Dream ko pong makapunta sa Japan eh.
Sa Japan. Pero nakapag out of the country ka na ba?
Opo.
Opo.
Saan?
Sa ano po eh, Hong Kong.
Sa Hong Kong. Kasama si jowa doon?
Op Hindi po eh. Yung actually po, kaya gusto ko po mangutang sa kanya, yung pera na yun, gagamitin namin pang travel.
Ah. Pa-
Pero di niya alam, sa kanya ko din hihiram.
Ha?
Pero kasama siya.
<laughs> Pero kasama naman siya.
Opo.
Okay, so dream country na puntahan mo talaga is Japan.
Opo.
Okay, pero dito naman sa Pilipinas, nakapasyal-pasyal naman na kayo ni jowa.
Opo, opo.
By the way, gaano na kayo katagal ni jowa?
Limang taon na po.
Uy, ang tagal na, limang taon.
Opo.
Oh, sino bang ano, nanligaw, ikaw o siya?
Siya po. Eh, ano lang ako, ginayuma po kasi ako eh.
Ay. Ah. <laughs> Okay, sige. Te- Pero ang tanong, magkano ba ang hihiramin mo kay jowa?
Mga ano po, one hundred K lang po. Char.
one hundred thousand! Sigurado ka ba dyan? <laughs>
Siyempre, trip to Japan po eh.
Japan, oh, sa bagay.
By for two.
Oh, sa bagay, di ba? Kasi medyo mahal ang pagpunta sa Japan.
Opo.
Di ba kailangan talaga pag pupunta ka ng ibang bansa, yung bang tipong hindi mo iisipin yung, yung gagastusin mo.
Opo.
Kasi, for, kasi pupunta ka na lang doon at mag-enjoy ka talaga, di ba?
Kaya nga po eh.
So, mga one hundred thousand ang hihiramin natin kay jowa. At
Opo, para pang shopping din po sa Japan.
correct. At pambili ng pasalubong. At kapag natuloy kayo, huwag mong kakalimutan na dapat may pasalubong din ako.
Siyempre naman, Tita Lara, ikaw, ikaw ang unang-unang bibigyan ko pasalubong.
<laughs> Ayan ang sinasabi natin. O sige, ganito, M M. Ano ba ginagawa ni jowa mo ngayon sa palagay mo?
Sige po. Feeling ko ano lang po yun, eh, nasa bahay, naglalaro lang po na ano, P S five.
Okay. Uy, pero sana sumagot siya sa tawag natin, ha.
Kaya nga po eh.
Okay, ganito yung gagawin natin, ha. Ibigay mo sa akin yung cellphone number niya, i-P M mo sa akin ngayon pagkababa ng phone at susubukan natin siyang tawagan.
Sige po.
Pero uh, if ever, kung ano man yung maging reaction niya, uh, pambawi lang natin sa kanya, ano bang message mo para sa kanya?
Ano po, ano, sana ano, pakasalan na niya ako kasi limang taon na to, be, oh. Char. <laughs> Hindi, hindi, hindi na tayo tumatanda.
<laughs> Ready ka na ba? Yun, yun ang tanong. Ready ka na ba? Yun ang tanong.
Ay, baba. Ready, ready na. Ano na lang, tanong na lang yung kulang.
Ready, ready na. Ah, okay. <laughs> Hinihintay mo na lang yung tanong niya.
<laughs>
Yes na yes na yung sagot mo.
Opo.
Okay, sige. M M, bigay mo sa akin yung number at susubukan natin siyang tawagan. Okay?
Sige po. Thank you po.
Alright. Maraming salamat, M M.
Sige po. Bye-bye po.
Ah, teka lang. Wait lang pala, M M.
Ay. Po.
Ano pala pangalan ng jowa mo? Tatawagan natin. Hindi ko alam ang pangalan.
Ay, oo nga po pala.
Ano pangalan?
Wesley po.
Wesley.
Opo.
Okay, si Wesley. Okay, maraming salamat, M M.
Thank you po.
Thank you. O, di ba? Para lang kaming ano, para lang kaming magbarkada nag-uusap on air. <laughs> Okay, habang hinihintay natin ang cellphone number ni Wesley, ang request ng, ng caller natin na si M M ng Laguna ay susubukan nating manghiram or tatanungin natin kung papahiramin nga ba itong si M M ng one hundred thousand.
Nitong kanyang jowa na si Wesley. Okay, eto na. May number na. Subukan natin ha. Tingnan natin kung sasagutin yung tawag natin mga idol. Ha? Ma- Manalangin kayong lahat na sana sagutin para malaman natin kung ano nga ba. Magpapahiram nga ba talaga ng one hundred thousand o hindi? Sana sumagot! So, eto na. Tingnan natin kung sasagot. Eto, nagri-ring na. Hello?
Hello?
Hi, good evening.
Yes.
Good evening.
Sino po 'to?
Uh, this is D J Lara ng ninety-three point nine I F M Manila.
Ay, yes po.
Hi. Nandiyan ba si Wesley?
Hi. Yes po.
Hi, Wesley.
Hello po.
Actually, on air ka ngayon sa ninety-three point nine I F M Manila. Call ka lang. Wesley, okay lang ba na makausap kita on air ngayon?
Ah, okey. Um, okey lang naman po.
Hindi ka naman busy. Ano ba ginagawa mo ngayon, Wesley?
Ah, kakauwi ko lang, eh, kaka-park ko lang.
Sa, sa ka galing? Inalam. <laughs>
Work.
Sa work.
Sa work.
Okay. Wesley, kasi tumawag sa akin kanina si M M on air.
Yes po.
Mm-mm. Ngayon, medyo nahihiya kasi siya. Meron siyang gustong itanong sa'yo. Eh, nahihiya kasi siya.
Hmm.
So, humingi siya ng tulong sa akin uh, na iparating sa kanya yung, yung, iparating sa'yo yung gusto niyang, yung tanong.
Okey po.
Yung gusto niya itanong sa'yo. So, okay lang ba?
Okey lang naman, okey lang.
Okay, sige. Kasi gusto malaman ni, ni M M kung okay lang daw ba na pahiramin mo siya ng one hundred thousand pesos.
<laughs>
Bakit ka tumatawa?
<chuckles> Okey lang naman kung meron ako.
Meron ka ba? Yun ang tanong.
Yun lang, wala ako.
<laughs> Eh, paano yun?
<laughs>
Kailangan niya daw kasi ng one hundred thousand pesos.
Um, maybe gagawan ko na lang ng paraan.
Talaga? Ayaw mo bang malaman kung saan ba niya gagamitin yung one hundred thousand pesos?
Yes. Hmm, may tiwala naman ako sa kanya, eh.
Sa palagay mo ba, saan niya gag-, saan niya gagamitin yung one hundred thousand? Di ba niya nabanggit sa'yo noong mga nakaraang araw na nangangailangan pala siya ng pera?
Um, hindi naman.
Hindi naman.
Oo.
Pero kung ma-, kung manghihiram siya sa, sa'yo ngayon at emergency, kailangan-kailangan niya, gagawan mo ng paraan para sa kanya.
Yes, oo.
Okay. Gagamitin daw niya kasi yung one hundred thousand para makapag-travel kayo sa Japan kasi yun daw yung pangarap niyang country na puntahan. Pero syempre kasama ka naman.
<chuckles>
<laughs> Oo, makikinabang ka rin naman.
Nakikinabang pala ako. <chuckles>
At saka meron pa siyang gustong sabihin sa'yo.
Ano 'yun, ano po 'yun?
Sabi niya sa'yo, pakasalan mo na daw siya. Five years na daw kayo, be.
<coughs>
Yung tanong mo na lang daw ang hinihintay niya. <laughs>
<chuckles> Grabe naman, nakaka-pressure naman.
Ano masasabi mo doon?
Ah Soon enough.
Soon enough. Okay. <laughs> For sure, nakikinig sa'yo ngayon.
Grabe nagulat ako, ah.
<laughs> Nakikinig sa'yo ngayon si M M.
<chuckles>
Ano bang gusto mo sabihin sa kanya?
Ah, ginulat mo ko. Kaka-park ko lang, eh.
Naks naman. Ano pa? Ano pa gusto mo sabihin? Baka naman meron kang me- message para sa kanya. Minsan lang to na on air, di ba? Naririnig yung mga gantong ano, usapan.
Ah, oo nga. Um, siguro simple but short na lang. I love you love, yun lang.
Okay, ano? E? Naks naman. Alright. Maraming maraming salamat sa iyo, Wesley.
Hmm.
Thank you for answering our call.
Thank you. Thank you, thank you.
Alright. Thank you. Okay.
Salamat po.
Salamat. Ayun. Aba! <laughs> Yun lang ang ta- oh, yun lang. Wala daw siyang one hundred thousand pero gagawa naman daw niya ng paraan. Oh, di ba? Nakakatuwa naman to magpartner na to. Nakakakilig naman. Naku, sana imbitahan tayo sa kasal nila if ever. Kailan kaya sila ikakasal? Soon enough daw. <laughs> Anyway, mga idol, oh, pwede rin kayong tumawag, mag-share ha. Pwede kayong tumawag sa eight five eight four five five four five, zero nine nine five four eight two one eight six seven. O, diba? Pag partner mo talaga, no, gagawin ng lahat para sa'yo kahit na wala. Diba? Kahit na wala. Kung kailangan ng partner, gagawa ng paraan. Diba? Ganun, pag mahal mo talaga yung isang tao. Para bang kahit na hindi ka maka-answer ng, hindi, hindi mo masabi kung paano mo yun gagawin, ang sagot mo palagi will always be yes kapag ka yung partner mo talaga yung humihingi ng tulong sa'yo, di ba? Pag tinanong ka, paano? Saan ka kukuha? Bahala na. Basta gagawan ko ng paraan, basta para sa'yo. Oh, ganyan tayo magmahal, mga idol. Kahit di tayo sigurado sa kung paano natin na gagawa ng paraan ng mga bagay-bagay, gagawin natin yon para sa mga taong mahal natin, di ba? Anyway, mga idol, mamaya bubuksan naman natin ang ating mga linya para naman sa mga callers natin na gusto pang mag-share ha. Pwede kayong mag-share o baka naman meron kayong mga, mga gusto niyong patawagan, mga idol, na baka meron kayong gustong sabihin sa kanila na hindi nyo masabi ng diretsahan. Ako, ano pang hinihintay ninyo, mga idol? Call ka lang. Oras natin, ten thirty-three na.
This time was brought to you by E O Executive Optical. For expert eye care, come to E O Executive Optical. E O Executive Optical. Love your eyes.
Ay, narinig ko na yarn.
Ayoko na magsugal. Dahil ayaw ko nang masayang ang pera ko sa wala.
Ay! Narinig ko na yarn!
Blessed day, everyone! Ako po si Venus Raj. Akala ko conquering the universe was the ultimate.